Kag sa numero uno sa mga balita, subong nga adlaw, may makatatlo na ka beses sumaling kagabi nga nagbugas sang abo ang Vulkan Laon. Suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology na record ang una nga pagbuga 1006 6 p.m. to 10:20 p.m. sang Enero 15. Ang sunod nga pagbuga na record 3:08 a.m. to 6:15 a.m. sa nga adlaw Enero 16. Kagang ikatatlo naman nga pagbuga na record 9:16 sang aga. Suno sa FIVOX, ang emisyon nagtugas ng grayish plumes nga may katason nga 500 meters antes na palid sa southwest nga direksyon. Sunok kay Marie Andilin Quintia, ang resident volcanologist ng FIVOX sa Canlaon Observatory nga na base sa La Carlota City. Mahimo nga may ashfall sa mga lugar, sakop sa La kag bahin sa La Carlota City. Humalin sa Oktubre, nag-record sa ash emission gikan sa Canlaon, sunok kay Quintia, humalin sa naglupok ini sa June 2024. Patag ni Kintiang Ash Sampling ang nagapadayon para mahibaluan kung may magmatic content ini. Ang December 9 eruption, suno sa iya mayaras ang high percentage sang magmatic activity. Nagakasayuran nga ang ash nga nakuha ito, hindi lang gikan sa daan nga materials, kundi may fresh materials gikan sa magma. Samtang, ginbisita man kahapon sa pamuno sa Office of the Civil Defense ang mga sa mga evacuees sa Canlaon City, Kagla Carlota City si undersecretary Ariel Nepomuceno ang naginun-anon sa ila kaginpatag patag nga iya pa ang ila sitwasyon pero kinahanglan nga magpabilin sila sa evacuation center para sa ilang safety sila ang ginpasaligman sa nga padayon nga suporta sang gobyerno ang December 9 nga uh, eruption amo ang medyo may uh, high percentage sang uh, magmatic um Uh, activity. Kumbaga may may kwansya siya ma'am no. May um, ang mga ash naton nga nakuha nang hindi lang siya nga mga old nga materials ang nakita dito kundi may percentage tang mga um, fresh nga materials from uh, from the magma na, na, na